Sa pangalawang bahagi ng ating pagtalakay sa lagnat sa bata, titingnan naman natin kung ano mga dapat gawin para gamutin at alagaan ang isang batang may lagnat. Sa gamutan kontra lagnat ng bata, ang pinakamadalas pa rin na inirereseta ng mga doktor ay ang paracetamol. Ito ay dahil sa ito pa rin ang isa sa pinaka-safe at pinakamadaling ipainom sa bata. Ang paracetamol ay kadalasang ipinapainom ng kada apat na oras at ibinabase ang dosage sa timbang ng bata at hindi sa edad. Ang isang alternative na ginagamit sa lagnat ng bata ay ang ibuprofen. Ito naman ay kadalasang ibinibigay ng kada anim na oras at binabase rin sa timbang ang dosage. Kung pipili naman ng ipapainom na gamot sa bata, kadalasan ay mas pinipili pa rin ng mga doktor ang, pag, ang pagpapainom ng paracetamol sa bata. Ito ay lalo na kapag ang bata ay posibleng may dengue dahil ang ibuprofen ay maaaring magpalabnaw ng dugo na maaaring magdulot ng pagdurugo sa pasyenteng may dengue. Hindi rin ipinapayo na pagsabayin o pagsunurin ng gamit ang paracetamol at ibuprofen dahil maaari itong magdulot ng pagkalito sa pagpapainom ng gamot sa bata. Importante rin na gumamit ng medicine cup o yung maliit na baso na may sukatan para tiyak na tama ang dami ng ipinapainom na gamot. Hindi na natin ginagamit ang kutsarita sa pagsukat ng gamot at maaari ring magdulot ng under or overdosage kapag hindi tama ang pagsukat sa dami ng gamot. Hindi rin dapat bigyan ang mga batang may lagnat ng aspirin dahil sa ilang komplikasyon na pwedeng idulot nito sa bata. Hindi rin ipinapayo na magbigay ng antibiotic sa bata dahil kadalasan ay virus ang sanhi ng lagnat. Maaari lamang magbigay ng antibiotic kapag ito ay inireseta ng doktor. Bukod sa gamutan, importante rin ang pagpapainom ng fluid sa bata dahil ang lagnat ay nakakapagdulot ng dehydration. Ang fluids ay importante sa pagre-regulate ng temperatura ng katawan, lalo kapag ang body temperature ay mas mataas sa normal. Ang mga maaaring ipainom sa bata ay tubig, gatas, fruit juice, at oresol. Kung masyadong mainit ang balat ng bata, minsan ay maaari rin natin silang punasan ng basang tuwalya para mabawasan ang init. Kapag pupunasan ng bata, huwag gumamit ng malamig na tubig dahil hindi ito komportable para sa bata. Huwag rin gumamit ng alkohol dahil maaari itong magdulot ng irritation sa balat.
Importante rin na punasan ang bata tatlumpung minuto pagkatapos magpainom ng paracetamol. Ang paracetamol kasi ang nagre-regulate ng temperatura sa ating utak at kapag pinunasan agad ang bata pagkainom ng paracetamol, ay maaaring ma-reset ang temperatura ng katawan sa mas mataas na level at lalong hindi bababa ang temperatura ng katawan. At syempre, huwag rin kalimutan ang pahinga. Huwag papasukin sa paaralan ang batang may sakit. Iwasan ring ipasyal ang bata kapag may lagnat. Mahalaga ito para makapagpahinga ang bata at para di makapagkalat ng infeksyon sa iba pang mga bata. Dito nagtatapos ang ating usapan tungkol sa lagnat sa bata. Para sa mga parehong content tungkol sa inyong kalusugan, mag-subscribe lamang po kayo para palagi kayong updated tungkol sa inyong health.